So ito na mga kalodi, ako po ay nagwawalis yan dahil kakatapos lang po talaga ay nag-alis ng mga kalakal. So hindi naman pwede na hayaan natin na magkalat po ang mga kalakal at ang yung mga, bas- mga basura. Kailangan po talaga mga kalodi ay iligpit po natin. Kaya ngayon ina-arrange ko na po ang mga kalakal dahil kailangan po talaga siya mailagay sa tamang pwesto. Ano mang klaseng trabaho mga kalodi, nakakapagod talaga kahit nga ikaw ay nakaupo lang, nag-engagement, nakakapagod. Pero mas okay po na may ginagawa ka, ang ating katawan ay naging kondisyon. Lalo na po kapag tayo ay pinagpapawisan. Importante po sa atin nga nagkakaedad, kailangan po sa atin talaga ang more exercise mga kalodi, lalo na po tayo ay nasa boundary na. Ito lang mga kalodi, ako po ay nagpapahinga naman kasi karamihan sa mga comment na mababasa ko mga kalodi ay kailangan ko din magpapahinga. Ay normal talaga sa atin yan mga kalodi na ibigyan po natin ang panahon ng ating sarili, hindi lang puro trabaho mga kalodi. Kasi nga sa ating nga nagkakaedad, di pwedeng abusuhin po ang ating lakas. Kailangan po talaga na mayroon po tayong, mayroon po tayong pahinga. Sa totoo lang mga kalodi, sa katulad natin ng mga magulang, marami po talaga tayong trabaho dito sa loob ng ating tahanan. Pero i-manage, pero i-manage lang po natin sa tamang oras ang ating katawan mga kalodi dahil nagkakaedad na po tayo. Ako minsan naman talaga maramdaman kong nahihilo ako pero i-relax ko lang konti. Minsan maisip natin mga kalodi yung kabataan pa natin. Hindi basta-basta tayo gumagalaw, mabilis tayong kumilos, pero tayong nagkakaedad na ay nasa timing na lang mga kalodi. Para sa akin mga kalodi, nakakahiyang umasa sa ating mga anak. Kaya ang ginagawa ko dyan, namimili ako ng mga kalakal mga kalodi at nagbabalat po ako ng mineral. Nagsadlayan po akong nagbabalat ng mineral sa aking kapatid mga kalodi. Sayang naman, di ba? four pesos per kilo. Eh kung maka one hundred ka, di mayroon kang four hundred kung ikaw ay mabilis na gumalaw at magbalat ng mineral. Pick up na po ang aking pinsan mga kalodi. Kinuha nila ang mga plastic na lubog dahil iba-iba kasing klaseng buyer ngayon mga kalodi. Kaya sila ang pinapapick up ko sa lubog na kalakal. At sayang naman mga kalodi dahil kahit papaano po, galing po yan sa tindahan ang aking puhunan. Kaya pinapakuha ko na sa aking pinsan ang mga lubog na plastic. Dalawang klase ang plastic mga kalodi kapag kumuha po kayo na tubig na nilalagay ninyo sa plastic at tinapyasan ninyo ang dalawang klaseng plastic, may lubog at may lutang. Ang lutang po ay good, ang lubog po talaga ay mababa na presyo. Pag ikaw ay magnegosyo dyan sa pag-aralan mo talaga kasi marami ding klaseng reject sa kalakal mga kalodi. Yan, natapos na po ang pagtimbang mga kalodi, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta sa aking video.